Eh, geng geng mga lods, andito na kami ngayon sa Gumaca. So kakain kami dito sa sikat na kinakainan dito, yung brown rice. Pakita natin. Eh, Lolo Ompo. Lolo Ompo. Sa mga specialty nila dito, brown rice, sinigang, sinigang na isda, at bulalo. Boom! So ayan guys, dito sa Gumaca, ang tapat niyan, Alabat, Quezon. May isa akong katrabaho dyan. Shoutout kay Alex. Eh, taga dyan siya. Tatawid pa siya ng dagat. Yan yung bahay nila dyan sa Alabat, Quezon. Eh, geng geng, let's G.
Gengge.
Boom. Eh, brown rice. Sinigang. Specialty nila dito mga lods. Marami to. Ayan. Eh, may puso ng saging. Eh, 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 eh. Geng geng, let's G, let's eat. Eh, eh. Kain tayo guys. Let's G, boom.
Ano?
Eh, let's G. Tikman natin mga lods.
Dampas mo na.
Pwede, panalo.
Wow, sarap.
Ano ba, manyaman? Hmm?
Manyamaton.
Manyaman.
Ha?
Manyaman.
Manyaman. Namit good.
Sarap.
Yeah, namit gyud.
Sarap mga idol.
Biglang namit gyud.
Halo.
Halo.
Sarap, ya. Kuya Jeff. Panalo.
Namit.
Manamit. Dahil mo kasi sarap na sarap ka sa usawan mo.
Namit, namit.
<laughs> Eh. Eh. Ayan mga idol, muntik nang maubos. Ayan, kitang-kita nyo naman, kaldero lang natira. Eh. Eh, geng geng.
Sogo, sogo.
Gumaca, Quezon, Lolo Ompong. Dito lang yan, sa Gumaca, Quezon. Eh.
Dito lang yan kay Mang Ompong. Bango. <laughs>
Lolo, oh.